Yung mga ghaibi na mga kaalaman, yung mga hindi nakikita, hindi natin alam, hindi natin dito pwedeng pairalin ang ating mga utak sapagkat nakakapagpapaligaw ito, mga kapatid sa Islam. Kung ano ang naiparating sa atin ng Quran, kung ano ang naiparating sa atin ng hadith, salita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ano yung naiparating sa atin na paniwalaan natin. Kung hindi naging malinaw sa atin ang pamamaraan, huwag na nating tanungin kung anong pamamaraan. Ha? Dumating sa atin ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong mga anghel na darating sa taong nakalibing at iimbestigahin siya, tatanungin siya, papaupuin siya ng mga anghel na yun na darating sa tao na nakalibing. Ang nabanggit ay pauupuin. Di ba? So maniniwala tayo na mangyayari yon. Pauupuin siya ng mga anghel na yon. Subalit ang pamamaraan, dahil sa hindi naman dumating sa atin kung papaano siya pauupuin ng mga anghel na yon, huwag na nating tatanungin. Paano makakaupo yung patay na yon? Eh di minitutog sa giyang kuto dindingali. Di ba? Kung pauupuin siya na, hindi siya makakaupo kasi mayroong dindingali. Di ba mayroong lahad, mayroong kahoy or simento na ilalagay doon sa patay? Di ba? Para hindi siya diretsa, de, para hindi makapasok yung buhangin sa doon sa patay mismo, doon sa katawan niya, di ba? So mayroong dindingali, mayroong nilalagay doon, di ba? Eh kung pauupuin siya, ito yung akal natin, ito yung utak natin. Kung pauupuin natin yun, ustad, pauupuin siya ng mga anghel, edi mauuntog siya doon sa kahoy na nakalagay kasi mayroong kahoy doon, ustad eh. Ah, diyan naliligaw yung mga tao. Diyan naliligaw yung mga tao kapag yung hindi naman ipinaliwanag ng Islam kung papaano yung pamamaraan, ay i-imagine, magtatanong yung ating mga akal. Ang nabanggit sa hadith ay pauupuin. Pauupuin, subalit hindi binanggit kung papaano yun makakaupo. Huwag na nating tanungin yan. Huwag na nating itanong para hindi tayo maligaw, mga kapatid sa Islam. Kasi ang utak natin ay limitado. Huwag natin itong gamitin doon sa mga bagay na hindi kaya ng uh, kapasidad ng ating mga utak.
Kasi kapag ginamit natin yan sa mga bagay na hindi kakayanin ng mga utak natin, nakakabuang yan. Nakakapagpapaligaw yan. Nakakasira yan ng utak. Kaya nga maraming nasisiraan ng utak eh. Kasi pilit nilang inaabot ang mga bagay na hindi kayang abutin ng utak ng tao. Katulad ng cellphone na ito. Itong cellphone na ito, mayroon siyang, ka, mayroon siyang kakayanan na makasagap ng uh, connection. Pero limitado yon. Kapag lumayo ka na, na hindi nakakayanin ng kanyang kakayanan na makasagap ng connection, mawawala ng connection. Yung memory niya, kung one hundred gigabyte lang yan, huwag mong lagyan ng higit sa one hundred gigabyte kasi masisira yan. Hindi niya yan kakayanin. Ganito ang utak ng tao. Ganito ang utak ng tao. Huwag, huwag nating pilitin na marating yung mga kaalaman o kaya yung mga bagay na hindi pinagkaloob ni Allah na makayanan ng mga utak natin. So kung ano yung narinig natin mula sa Quran, kung ano yung dumating sa atin mula sa Quran at saka sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, paniwalaan natin. Kung ano yung hindi ipinaliwanag, hindi dumating sa atin, wag natin, wag na nating i-question. Kasi makakapagliligaw yan. Tingnan niyo itong mga taong kanilang nire-refuse ang paniniwala sa kaparusahan sa ilalim ng libingan. Kung mayroon daw kaparusahan sa ilalim ng libingan, na nadita no tumangka at tigiran. Kasi mag, mag-ano yan, mag-alboroto yun sa ilalim ng libingan kung mayroong kaparusahan, kung mayroong mga apoy dyan sa ilalim ng libingan. Saan nanggaling yun? Dahil yun sa utak ng tao na limitado. Dahil yun sa utak ng tao na limitado, pinaandar naman niya yung utak niya doon sa mga kaalaman na mga ghaibi, mga kaalaman na lingid sa ating mga kaalaman, na hindi, yung mga ghaibi na mga kaalaman, yung mga hindi nakikita, hindi natin alam, hindi natin dito pwedeng pairalin ang ating mga utak sapagkat nakakapagpapaligaw ito, mga kapatid sa Islam. Posible naman yan, mga kapatid, kahit na hindi natin naririnig ang nangyayari sa ilalim ng libingan, posible naman yan yung mga nabanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sapagkat si Allah ay may kakayanan. For example, natutulog ka. Di ba? Dumarating sa atin ang sitwasyon na natutulog tayo, mayroon tayong pinapanaginipan, di ba? Minsan tayo ay umiiyak. Di ba? Minsan tayo ay sumisigaw. Bakit tayo sumisigaw? Dahil sa nasasaktan tayo ayon sa panaginip natin na yon.
Subalit yung gising na nakikita kanyang natutulog, anong nakikita niya? Nakikita ba niya na ikaw ay sumisigaw? Nakikita ba niya na ikaw ay uh, nasasaktan? Anong nakikita niya, mga sis? Ang nakikita niya na humihilik na, na natutulog. Pero yung natutulog na yon ay nakakaramdam na pala ng sakit, nakakaramdam ng kalungkutan dahil sa panaginip niya na yon. Kung nangyayari yung ganitong mga pangyayari, hindi ba kaya ni Allah subhanahu wa ta'ala na mayroon siyang parusa sa ilalim ng libingan na hindi natin naririnig, hindi natin nakikita, hindi natin nararamdaman na mga buhay? Yung kafir munafik na kapag tatanungin siya ng mga anghel, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, kapag hindi masagot ito ng maayos, paparusahan ang taong ito at sisigaw siya ng matinding sigaw. Maririnig ng mga likha ni Allah maliban sa dalawa, ang jin at ang tao. Yan lang ang hindi makakarinig sa sigaw ng mga taong pinaparusahan sa ilalim ng libingan. Bakit hindi natin naririnig? Kabilang sa mga nabanggit ng mga ulama, kung naririnig natin na hindi tayo matatahimik. Di ba? Paano tayo matatahimik? Paano tayo magkakaroon ng kapanatagan kung naririnig natin yung mga nangyayari sa ilalim ng libingan? So kabilang ito sa rahmat sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So tunay, tunay po mga sister na mayroong kaparusahan sa ilalim ng libingan. Ha?